Cap, magandang gabi po sa inyo.
Yes, magandang gabi po, Jovi, Maricel, and Chiqui po at sa ating po mga taga-subaybay.
Good evening.
Ma'am, makikihingi po kami ng update. Nadagdagan po ba yung mga na-recover natin itong weekend?
Um, as of now po, no, we have a total of five sacks retrieved. Pero as of the uh, today's uh, diving operation ay negative po tayo.
Mm.
Ah, ano po kaya ang mga challenges na na-encounter ng ating mga ah, technical diver today?
Talo today, yeah.
Well, similar with our day zero sa ating mga araw-araw po na diving operations, ang nakikita po talaga natin mga challenges is yung visibility underwater. So medyo malabo po talaga and halos nag-zero visibility po at of course, maburak po yung nakikita po natin sa ilalim po ng Taal Lake.
Since wala po tayong na-recover today, ma'am, meron po ba tayong planong lumipat ng focus na area?
Yes, uh, that's the intention po talaga and every day, no? So we always extend yung ating uh, search area. So uh, sinisigurado po natin na when uh, we use this uh, jack search pattern, na magiging masinsin po at wala po tayong malalagpasan na kahit anuman pong area na may possibility na makakuha po tayo ng mga suspicious, uh, suspicious objects po.
Ma'am, ah, meron pong nabanggit ang ah, si Doctor Raquel Fortun na kumbaga eh, nababatikos po kung paano po na na
Yung handling.
Oo.
pe-preserve, na handle yun pong mga nare-recover na buto mula po dyan sa Taal Lake.
Mm.
Would you like to comment on that, ma'am?
Yes, uh, so anyway, for this uh, operations po, hindi na naman po ito Philippine Coast Guard, but it is a whole of government approach po. So we will take note of the comment po na, ni Doctor po and uh, every day naman po, right after po ng ating operations ay meron po tayong kinakandak na post-assessment. But uh, rest assured po pagdating po sa Philippine Coast Guard na every diving operation and retrieval po ng ating mga suspicious material ay properly turned over po sa SOCO po. So, so they are the one processing and validating all the uh, subjects that we are uh, uh, retrieving from the search area.
Mm. Ma'am, since uh, na-flag na po ang sinasabing mishandling of evidence, magkakaroon po ba ng pagbabago sa ating ah, operation o process na pag-angat nitong mga sako in the future, pag meron na po tayong nakikita muli?
Oh. Yes, well, we don't think po that there's an improper handling po, no? Kasi uh, this past few days, nakikita naman po natin. So after the retrieval, so if, if, I, if I could just mention the process po, ma'am, no? So ang nangyayari po kasi, once na may makapa po ang ating uh, divers uh, na suspicious po, ang ginagawa po natin ay, ay nilalagyan po natin ng rope and pag-angat po, nilalagyan po natin ng floating marker. And that's the time that we inform the lead agency and then the SOCO.
So once we get a go signal from this agency po, ay binababa po natin at nire-retrieve. So considering po na sako nga po yun and hindi po natin alam kung gaano na po katagal na nasa ilalim po ng tubig, may tendency po kasi talaga yan na mapunit or mabutas. So just to preserve yung, yung evidence na yon, yung possible uh, evidence, nilalagay po natin yan sa isang fine uh, mesh net at inaangat. Kasi imagine po natin, no, uh, usually, ang dinadive po ng ating mga technical divers ay halos fifty to seventy feet. So imagine po natin yung pag-akyat, so may possibility po na matapon or mawala yung laman po ng sako. That's why we put it in a fine mesh net. And then once na makarating po siya sa water surface, may nakaantabay na po dyan na SOCO. So we immediately turn over yung ating pong na-retrieve na mga suspicious objects po sa SOCO. So we, uh, we properly observe po yung chain of custody of evidence kasi we really wanted to ensure the integrity, the preservation and integrity of these evidences.
Ah, so at your end po, wala pong magbabago.
So,
If possible, meron pong magbabago dun po sa side ng SOCO.
as we're, we're following the same process po as of the moment. So sa lahat po na na-retrieve po natin mga sako, there's always a SOCO uh, involved for this. They are the one receiving after we retrieve and reach the surface. We automatically and immediately po transfer lahat po ng ating mga nare-recover or nare-retrieve na mga suspicious sub, uh, object po.
Mm, so I guess as for what you're saying po is there's no mishandling of evidence lang, no? Yun lang ang sinasabi po ninyo.
Yes, tama po. We always ensure the chain of custody of evidence is always observed po.
Mm. Ma'am, ah, I heard no in in some interviews na itong area po na na hinahanapan po natin ng mga ebidensya, merong ah, human remains and meron pong animal remains. Pero yun pong mga nasa sako po, kumpirmado na po ba na human remains or mga buto ng tao po yun? Kasi I know in close coordination po kayo with the other government agencies po.
Well, for the side of the Philippine Coast Guard, hindi po natin masabi kung ang, ang nasa loob po ba ng sako ay buto ng tao or buto po ng hayop. Again, yung process po na na-mention ko po kanina, so kung paano po tayo nagre-retrieve ng suspicious um, object po, kinakapa po ng ating um, uh, technical divers.
Mm. Yeah.
Once na suspicious, we inform po the uh, SOCO and the lead agency. And then once we get the appro- approval, tsaka po natin inaangat. So yung determination po and verification ng laman ng sako, ang nakakaalam na po niyan ay ang SOCO.
Mm. Ah, so may close coordination but they don't report to you po pala kung ano na yung na, oo, wala nang ganong reporting.
Eh, oh, yes.
Okay po.
Wal, wala na po, opo.
Okay.
Okay. Pa ay ano, curious lang ako, Captain, pagka ba halimbawa tumalon yung mga technical divers natin, gaano sila katagal, tinatagal dun sa ilalim?
Well, based on our records sa araw-araw po na ating uh, diving activity, halos one and a half hours po ang tinatagal po nila.
Ah, ang tagal din.
Hmm.
So pag-ahon nila, ang S O P, i-check sila ng doktor. I mean, to ensure their safety, ganun ba?
Yes, tama po yan, ma'am. Before and after po. Kasi imagine po yung araw-araw and ganun po kalalim yung kanilang sinisisid, ay medyo may risk po yun sa sa health po nila. So we really uh, in- uh, ensure po na every dive ay meron po tayong hyperbaric doctor na talagang tumitingin po sa kanila.
Hmm.
Kasama nila yung doktor doon sa sa mismong area, ganun po.
Yes, tama po. Nasa staging area po yung ating hyperbaric doctor.
Mm.
Hmm.
Yeah, okey.
Okay. Sige po, makikibalita po kami sa inyo, Captain, every now and then. Marami pong salamat.